Welcome back to our YouTube channel. Pag-uusapan natin in this video kung magkano na ba ang minimum na hulog sa SSS voluntary and non-working spouse members. So ito ay para po sa mga nagvo-voluntary na nagbabayad sa SSS at para sa mga hindi nagtatrabaho ng mga asawa po kung ikaw ay naghuhulog din sa SSS. So magkano na ba ngayon 2025? So hindi ko alam kung ito ay sad news dahil nag-increase po ang SSS na into 15% na po ang hulog at ang ginawang basihan po ng yung base compensation range po ay 5,000 na. So noong nakaraang mga taon, ang salary compensation range ay 4,000 pesos at 14%. So kaya 560 yung buwan natin, yung buwan ng hulog natin dati. So ngayon, dahil 15,000, I mean dahil 5,000 na nga po yung base, tapos nag-increase in from 14% to 15%, kaya ang buwan ng hulog minimum ay 750 pesos na po kada buwan para po sa mga voluntary and non-working spouse members. So, bad news dahil syempre mas malaki na yung babayaran natin kada buwan, pero at the same time, siguro mas okay ang benefit na makukuha natin. Hopefully, mas okay ang benefit na makukuha natin at the end. So, sana ay mag-increase din ang ating pension at sana ay mag-increase din ang ating mga benefits katulad ng maternity, yung sickness, mga ganun. Pero dahil nga po nagmamahalan na lahat ng mga, halos lahat ngayon dahil sa inflation rate, kaya pati yung SSS hulog natin ay nag-increase na din po. So again, 750 pesos na po yung minimum na hulog sa mga voluntary and non-working spouse members. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga next na option kung halimbawa gusto mong maghulog ng mas mataas pa sa 750 pesos kada buwan. So yung basihan nga po natin itong ating ginawang video ay nandito po mismo nakasaad sa PDF file ng SSS website. So voluntary to all voluntary and non-working spouse members, schedule of SSS contributions effective January 2025. So dito nga po ay makikita nga po ninyo ang minimum ay 750 pesos. Range of compensation below 5,250, regular SSS 5,000 pesos. So kung gusto mo na mas mataas pa na sa 750 pesos, so ang kasunod po niya na buwan ng hulog ay 825, 900, 975, 1,050. So pwede ninyong bisitahin ang SSS website para sa complete list of the SSS table ngayong 2025.
So nakasaad din po dito sa SSS website na yung mga nag-advance payment po, halimbawa nag-advance ka noong December para sa January na bayad. So kailangan mong magdagdag ng 190 pesos kasi effective po ito, pinirmahan po itong pagbabago, itong increase ay noon lamang December 19, 2024. So kung nakapagbayad ka ng 560 pesos bawat buwan noong nakaraang December para sa January, halimbawa, so kailangan mong magdagdag ng 190 pesos para makonsider na effective ang iyong hulog para sa January. So gumawa nga po ako ng PRN ngayong March para dahil naghuhulog po ako quarterly, so ibig sabihin January, February, March yung hulog ko, 3 months palagi yung hulog ko. So gumawa ako ng PRN sa aking SSS account at ito na nga po yung nakita ko na 750 pesos na nga po yung minimum or yung pinakamababa na pwede nating piliin na hulog. I am also a voluntary member. So yung total ko nga po ay 2,250. So dati, last year, 1,680 pesos lamang yung binabayaran ko sa loob ng 3 buwan dahil 560 pesos nga yung hulog kada buwan dati. Para nga po sa mga gusto din po mag-enroll sa Voluntary Pension Booster, so pwede din po. Maaari po kayo, meron tayong video dito sa ating YouTube channel tungkol po sa pension booster para mas malaki yung magiging pension mo pagdating ng araw. Paano mag-enroll? Pwede po ninyong panoorin ang ating YouTube video. Nandito lang po, kaka-upload ko lamang po tungkol po sa SSS Pension Booster para mas maintindihan din po ninyo. So kung enrolled ka na po, pwede kang magbayad ng kasabay ng paghulog mo sa iyong voluntary SSS. And that's all for this video. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe dito po sa ating YouTube channel para palaging updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kakailangan ninyo rin po in the future. So again, 750 pesos na po ang minimum na hulog ng voluntary and non-working spouse members umpisa ngayong January 2025.